Masayang nag-aayos si Arjun ng kanyang table. Kahit hindi maganda ang umaga ni Arjun ay palagi niya pa rin pinipiling maging masaya dahil para sa kanya ay maikli lamang ang buhay. Arjun, balita ko ay mapopromote ka na. Napahinto si Arjun nang dumating ang kaibigan niyang si Gab. Aba, congratulations pare. Worth it na worth it yung pagod mo. Huwag mo kong kakalimutan na kapag naging supervisor ka. Gab, hindi pa naman sigurado kung ako talaga ang mapopromote. Sagot ni Arjun. Baka nga si Lester ang mapromote kasi magaling siyang empleyado. Sus, paniguradong ikaw yan. Hindi naman magaling si Lester. At saka tamad pa yun. Kaya lang naman napupuri yun dahil yung trabaho niya dapat sa'yo niya pinapagawa. Sabi ni Gab at nailing pa. Ikaw naman kasi Arjun, grabing pagiging mabuting tao mayroon ka. Gab, huwag mong sabihin yan. Mahinahong sabi ni Arjun. May kakayahan din naman si Lester. At saka baka marinig ka nun, tapos pag-initan ka. Nagsasabi lang naman ako ng totoo, sabi ni Gab. Napahinto sila sa pag-uusap nang pumasok si Lester kasama ang kaibigan nitong lalaki. Nakatanggap si Arjun ng isang letter galing sa boss nila. Nakalagay doon na maaari siyang ma-promote bilang supervisor. Siyempre, masaya si Arjun dahil pangarap niya yun. Dalawa ang pinagpipilian ng boss, si Arjun at yun ngang si Lester. Hinihiling ni Arjun na sana ay siya ang mapili dahil kailangan madagdagan ang sahod niya dahil maraming gastusin. Kung hindi man palarin si Arjun, ayos lang sa kanya dahil may susunod pa naman. Lester, siguradong ikaw ang mapipili ni boss, saad ng kaibigan ni Lester. Halata na nagpaparinig ito kila Arjun. Ang galing-galing mo empleyado at malinis ka magtrabaho. Ilang beses ka ring napuri ni boss at mukhang favorite ka pa niya. Kurt, sigurado naman din ako na ako ang mapipili. Mayabang na sabi ni Lester at ngumisi pa kay Arjun. Sa katunayan nga, marami sa mga kasamahan natin na ako ang gustong mapili. Heist, talagang sunod-sunod ang mga biyaya ko. Ang yabang talaga. Narinig ni Arjun ang bulong ng kaibigan kaya agad niya itong sinaway. Oh, nandito pala ang kaaway ko sa pwesto.
Pansin ni Lester kay Arjun. Arjun, babalaan na agad kita ha. Walang samaan ng loob. Huwag kang mag-alala. Magiging mabuting supervisor ako sa'yo. Sus, baka nga mas pahirapan mo si Arjun, sabi ni Gab. Baka yung trabaho mo pa supervisor, sa kanya mo ipagawa. Ano sabi mo? Pikon na tanong ni Lester. Tama na, sabat ni Arjun. Pasensya ka na, Lester. Kakausapin ko na lang itong si Gab para hindi na maulit. Hinila ni Arjun ang kaibigan palabas ng opisina. Magkasama silang apat sa isang opisina, kaya madalas ay may tensyon din. Madalas din na magkaaway si Gab at Lester. Palagi kasi pinagtatanggol ni Gab si Arjun dahil hindi lumalaban si Arjun. Kabadre pa mayabang na yun, nakasimangot na sabi ni Gab. Arjun, kapag naging supervisor ka, gantihan mo yun. Gab, hayaan na natin si Lester. Aba, maikli lang ang buhay, kaya dapat palagi tayong masaya. Nakangiting sabi ni Arjun sa kaibigan. Mai-stress ka lang kay Lester kaya focus ka muna. Napatango na lamang si Gab. Oo na, kagaya ng inaasahan ko, yan na naman ang sasabihin mo. Natawa lamang si Arjun at inaya ang kaibigan magmerienda para medyo mawala ng inis na nararamdaman nito. Sumapit ang uwian at magana pa rin si Arjun. Parang hindi ito napagod sa trabaho, kaya karamihan sa kasamahan niya ay manghang-mangha sa kanya. Paano, Gab? Mauna na ako ah. Paalam ni Arjun sa kaibigan. Yung usapan natin ililibre mo ako kapag na-promote ako, bukas ha? Huh, umaasa kang ikaw ang mapipili? Sabi ni Lester at natawa. Arjun, libreng mangarap. Pero wag naman sana mag-assume, no? Masyadong mataas sa pangarap mo. Baka mapunta ka sa langit niyan. Hayaan mo na, Lester. At least daw na-promote siya sa panaginip. Panggagatong ng kaibigan ni Lester. Nagtawanan ang dalawa na may kasama pang pang-appear. Medyo hindi nagustuhan ni Arjun ang sinabi ni Lester, pero isinawalang bahala na lamang niya. Bago umuwi si Arjun, dumaan muna siya sa bilihan ng fried chicken para sa kanyang pamilya. May asawa si Arjun at may anak siyang isang special child. Kailangan ni Arjun ng mataas na sahod para sa therapy ng kanyang nag-iisang prinsesa. Nakauwi na si Dada! Masayang sabi ni Arjun na makapasok siya sa bahay. Dada! Mabilis na sinalubong si Arjun ng kanyang anak. Tila isang mahikang nawala ang pagod ni Arjun nang yakapin siya ng anak. Binuhat niya ang three years old na anak na babae at hinalikan.
May dala si Dada na chicken, nakangiting sabi ni Arjun. Napapalakpak ang kanyang anak na ikinatawa niya. Maya-maya lamang ay inayo na sila ng kanyang asawa para kumain. Mahal, kapag na-promote ako bukas, itutuloy na ulit ang therapy ni Princess. Nakangiting sabi ni Arjun sa asawa. Arjun, kung ano man ang kalalabasan ng resulta, palagi kaming nandito ni Princess para sa'yo, ha? Sabi ng asawa ni Arjun. Nagpapasalamat si Arjun dahil maunawain ang kanyang may bahay at palaging pinagagaan ang kanyang loob. Kung wala siguro ang mag-ina ni Arjun, baka tuluyan na siyang nawala ng pag-asa. Kinabukasan nga ay maagang nagising si Arjun para magluto ng almusal. Maaga rin kasi siyang aalis dahil pupunta siya sa company ng boss nila. Hiwalay kasi ang office nila sa company. Alas nuwebe ang meeting nila para mamili ng ipopromote na supervisor. Bawal ang late, kaya minabuti ni Arjun na maagang magising. Oh, dapat ginising mo na lang ako, sabi ng asawa ni Arjun. Pagod ka, mahal, kaya hayaan mo na ako, nakangiting sabi ni Arjun. Bukod sa responsableng empleyado, responsableng asawa rin si Arjun. Kapag kaya niya pa, kumikilos pa rin siya sa bahay at naglalaba. Alam kasi ni Arjun na pagod na rin ang kanyang asawa kahit na sa bahay lang ito. Mahirap din kasing bantayan ng anak nila, lalo kapag sinumpong. Pagkatapos magluto ay nauna nang kumain si Arjun dahil gagayak pa siya. Sinuot ni Arjun ang pinakamagandang polo niya na regalo ng kanyang asawa. Ito ang lucky charm ko, nakangiting sabi ni Arjun sa asawa. Mahal, basta, kahit hindi ako mapili, pangakong pagbubutihin ko pa. Ikaw ang palaging the best sa amin ni Princess, kahit anong mangyari. Sagot ng asawa ni Arjun at hinalikan siya. Umalis si Arjun sa kanilang bahay na may magandang ngiti sa labi. Nabuhayan siya ng loob dahil may pamilya siyang palagi nakasuporta sa kanya. Nag-commute si Arjun patungo sa office ng kanyang boss at hindi niya inaasahang kasabay niya pa sa bus si Lester. Mayabang nang ngumisi ito sa kanya, pero hindi na lamang ito binigyan ng pansin ni Arjun dahil wala naman siya mapapala sa lalaki. Nang makababa si Arjun sa bus, ay sinabayan siya sa paglalakad ni Lester. Medyo mahaba-haba ang lalakarin nila dahil hindi dumidiretso ang bus sa mismong tapat ng company ng kanilang boss.
Ready ka na bang maging supervisor ako, Arjun? Mayabang na tanong ni Lester sa kanya. Huwag kang mag-alala, Arjun. Hindi kita pahihirapan dahil naging mabuti ka naman sa akin. Sige, sagot lang ni Arjun. Pero huwag ka nang umasang ikaw ang pipiliin ni boss, ha? Mataas kasi ang standard ni boss. Kagaya mo, medyo tagilid tayo sa tatapos mo. Sabi pa ni Lester. Hindi na lamang kumibo si Arjun kahit pa naiinis na siya sa lalaki. Sa kanilang paglalakad ay bigla na lamang may nagkalat na orange fruits sa dinadaanan nila. Natapakan ni Lester ang isa dahilan para tumalsik ito sa kanyang pantalon. Hala, pasensya na, sabi ng isang ginang. Tatanga-tanga ka naman, oh! Singhal ni Lester sa ginang. Alam mo bang mapopromote ako? Tapos, dinumihan mo ako? Lester, hindi ka dapat kanya magsalita. Hindi naman sinadya. Medyo inis sa sabi ni Arjun sa lalaki. Napailing si Arjun bago tuluyang mamulot ng orange ang ginang. Huh, talagang tutulong ka pa dyan, ha? Bahala ka sa buhay mo, Arjun. Singhal ni Lester kay Arjun bago ito padabog na umalis. Pasensya ka na, iho, sabi ng ginang. Hinahanap ko kasi ang opisina ng anak ko para ibigay itong prutas. Kaso biglang nasira ang plastic. Ayos lang po, sagot ni Arjun at malawak na ngumiti. Dahil wala ng plastic, hinubad ni Arjun ang coat niya at ibinuhol. Iyon ang ginawa niyang lagayan ng orange. Hala, may pupuntahan ka pa ata, iho, sabi ng ginang. Nadumihan na itong coat mo. Paano na yan? Nay, ayos lang po ako. Nakangiting sabi ni Arjun. Saan po bang punta niyo? Samahan ko na muna kayo at baka mapano pa kayo. Tinuro ng ginang ang company na pupuntahan din ni Arjun. Sakto po pala, dahil dyan din ang punta ko. Nakangiting sabi ni Arjun. Ako na po magdadala nitong prutas para hindi na kayo mahirapan. Naglakad si Arjun at ang ginang papasok doon sa company. Alam ni Arjun na sobrang late na siya at nararamdaman niyang wala na siyang pag-asa, pero susubukan pa rin niyang makahabol. Saan po ba ang floor ng anak niyo? Tanong ni Arjun sa ginang. Saan ba ang floor ng C E O? Tanong ng ginang. Medyo limot ko na dahil ngayon na lang ulit ako nakapunta rito. Sa isip-isip ni Arjun ay baka ina ito ng sekretary ng C E O. Sumakay sila sa elevator at pinindot ni Arjun ang floor sa C E O. Nang makarating sa floor ay sinalubong agad sila ng sekretary. Madam! Sabi ng sekretary sa ginang.
May kausap po si sir sa loob. Naguluhan pa si Arjun, ngunit nagulat siya nang may mapagtanto. Ang ginang na kanyang tinulungan ay ina ng kanilang boss. Sosopresahin ko siya, sagot ng ginang at pumasok sa loob. Sumunod naman si Arjun at doon din naman siya pupunta. Nakita niya si Lester na nakaupo, kausap ang C E O. Anak! Nilapitan ng ginang ang C E O at niyakap. Nakita ni Arjun kung paano magulat si Lester. Mukhang hindi niya rin inaasahan na ang ginang na kanyang binastos ay ang ina ng kanilang boss. You're very late, Arjun, sabi ng C E O kay Arjun. Pasensya na po, sir, sagot ni Arjun. Anak, huwag mong pagalitan ang lalaking tumulong sa akin. Na-late yan dahil tinulungan niya akong pulutin ang prutas sa dala ko. Inalok niya rin ako na sasamahan niya akong hanapin. Kaya kasalanan ko, sabi ng ginang. Kahit na, late pa rin siya, sabat ni Lester. Dapat ako na ang ma-promote, sir. Ako ang karapat-dapat. Hindi ikaw ang karapat-dapat sa posisyong supervisor kung ganyan ang ugaling mayroon ka. Salubong ang kilay na sabi ng ginang. Paano mo mapamumunuan ang mga tauhan mo kung sa simpleng ginang na gaya ko ay wala kang malasakit? Hindi ko sinasadyang madumihan ka pero tinawag mo na akong tanga. Hindi ko yata maatim na may kagaya mo sa kumpanya ng anak ko. Napalunok si Lester at namutla na lamang, samantalang nagsalubong ang kilay ng C E O dahil sa sinabi ng kanyang ina. Lester, ginawa mo yun? Galit na tanong ng C E O. Mataas ang standard ng company ko, pero gusto ko ay yung makatao pa rin at hindi masyadong mataas ang tingin sa sarili. Hindi kita kailangan bilang supervisor, kaya umalis ka na dahil si Arjun na ang nararapat. Hindi muna kita tatanggalin. Pero kapag may nangyari ulit na ganito, hindi na ako magdadalawang isip. Nakayukong umalis si Lester na may masamang loob at galit. Naku, maraming salamat po sir at ma'am, sabi ni Arjun. Hindi ko po expected ito, kaya maraming salamat po. Pangako ko pong pagbubutihin ko ang trabaho at hindi hindi ko po gagamitin ang posisyon ko para manghamak ng tao. Iho, sa kabutihan ng pusong mayroon ka, sigurado akong hindi lang yan ang mararating mo, nakangiting sabi ng ginang.
Masaya ako para sa'yo. Naiiyak na nakipagkamay si Arjun sa mag-ina bago magpaalam. Dumiretso siya sa bahay at agad na ibinalita sa asawa ang resulta. Masayang masaya si Arjun, ganoon din ang kanyang pamilya. Hindi niya akalain na sa simpleng pagtulong niya ay makakamit niya ang promotion na hinihiling niya. Pangako ni Arjun na pagbubutihin niya at hindi niya sasayangin ang opportunity na mayroon siya. Hindi kailangan magyabang sa kung anong mayroon ka, lalo na kung ang intensyon mo lang ay mag-inggit o manghamak ng kapwa. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!